Binasag ng mga pinaghihinalaang riding in tandem ang bintana ng sasakyan ng isang abogado noong June five sa siyudad ng Gapan batay na rin sa kuha ng dashcam ng sasakyan nito. Kinilala ang nasabing abogado na si Attorney Dan Leonard Ladisla Atendido Siwa Rayo na hindi makapaniwala sa nangyari dahil sa paniniwalang ligtas siya sa bakuran ng City Hall kung saan nangyari ang insidente na maraming pulis at uh, tao. Ikinuwento ni Attorney Rayo na katanghaliang tapat kung saan katirikan ng araw nang maganap ang tangkang pagpatay sa kanya ng mga suspek. Mabuti na lamang aniya pinigilan siya ng prosecutor sa D O J Gapan na umalis kaagad dahil tinatambangan na pala siya kung saan niya ipinarada ang kanyang sasakyan. Idinagdag pa ng abogado na buti na lamang bumalik siya sa loob ng korte dahil naiwan ang kanyang cellphone kaya wala pa siya sa loob ng kanyang sasakyan nang mangyari ang pag-atake ng riding in tandem. Kitang-kita umano sa video footage na binasag ang tinted na mga salamin ng kanyang sasakyan ng suspek na may dalang baril at pinababa ang kanyang driver dahil hinahanap siya ng mga ito. Bilang pag-iingat, ang pulis San Leonardo na ang naghatid sa kanya pauwi sa kanilang tahanan matapos ang blotter na isinagawa sa Gapan City Police Station. Wala naman daw personal na kaaway si Attorney Rayo na karamihan sa hawak niyang kaso ay pro bono. Wala din daw siyang ini-endorsong lokal na politiko nitong nagdaang halalan dahil kababalik lamang niya sa probinsya makalipas ang labing limang taon. Dead on arrival sa pagamutan ng Barangay Kapitan ng Calipahan, Talavera, Nueva Ecija nitong umaga ng Lunes, June nine, ganap na alas otso kuwarenta ng umaga matapos barilin sa ulo ng umano'y riding in tandem habang may kausap sa harap ng Senior Citizens Building sa Purok singko sa naturang lugar. Batay sa paunang ulat, agad umanong isinugod sa pinakamalapit na pagamutan sa bayan ang biktimang kinilalang si Kapitan Joel Damasio ng Barangay Calipahan ng mga nakasaksi sa insidente habang nasugatan naman ang Barangay Tanod na kinilalang si alias Bay. Lumalabas sa investigasyon na umaten sa flag raising ceremony ng Brigada Eskwela si Kapitan at nagtungo na sa Senior Citizens Building kung saan pansamantalang ginagamit na barangay hall ng opisyal. Habang may kausap si Kap Damasio sa tapat ng gusali, bumaba ang hitman sa kinaangkasan nitong motor, lumapit sa kanya na nakasuot ng sombrero at face mask. Malapitan itong binaril sa ulot binti habang nadaplisan naman sa hita't braso ang tanod na si Bay. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng kapulisan para matukoy ang motibo at mapanagot ang responsable sa krimen.
Patuloy pa rin ang pagbuhos ng tulong sa mga naapektuhan ng sunog na sumiklab sa Barangay D S Garcia, Cabanatuan City, kung saan mahigit kumulang tatlumpung pamilya ang apektado dito. Galing sa iba't ibang grupo at samahan ang nagpapaabot ng kanilang tulong sa humigit kumulang tatlumpung pamilya na nawala ng tirahan dahil nga sa sunog noong alas nuwebe ng gabi nito lamang June four. Unang naghatid ng tulong at personal na nagtungo pa sa mismong lugar ang ate ng syudad na si Mayor Myca Elizabeth R. Vergara kasama ang ilang kawani ng C S W D O para maghatid ng paunang tulong sa mga biktima. Sa maagap na pagdamay ni Kapitan Wendell Musni, naibsan ang bigat na pasanin ng mga biktima dahil ayon sa ilang residente at mga opisyal ng barangay, halos walang naisalbang mga gamit ang mga nasunugan. May isang residente din ang nagtamo ng paso at lapnos sa katawan na nasa maayos na kalagayan na ngayon kung saan kasalukuyan nagpapagaling sa pagamutan. Ayon sa imbestigasyong isinagawa ng Bureau of Fire Protection Cabanatuan, nagsimula ang sunog sa isang bahay dahil daw sa pumutok na wire extension ng kuryente, kaya nagliyab ito. Dahil umano gawa lamang sa light materials ang bahay ay mabilis itong kumalat at nadamay na ang mga katabing bahay. Sa kasalukuyan ay pansamantalang nakatuloy sa covered court ng nasabing barangay ang mga nawala ng tahanan gamit ang mga tent na mula sa City Hall.